Hello, hello! Let's go to the market with husband. Yay! May kasama na akong mag-market. And of course, may kasama na rin akong mag-budget. <laughs> O, diba? Ayan, binili namin yung tahong. Malalaki yung tahong ni ate, kaya yan yung napili namin. Ang daming fish at iba pang mga seafoods. Ayan o. Oh. Kung gusto mo yung mga seafoods, punta ka lang dito sa Palompon Market. May mga gulay rin. Bumili kami ng mixed vegetables kasi gusto yun ni Hubby. Ayan, nakita niya yung classmate niya. Nakipag-usap muna siya saglit habang nag-aantay ng niyog. Kailangan namin ng milk ng niyog para sa amin kilawin. At doon na nagtapos ang aming market day. <laughs> Pauwi na kami. O diba, may driver na rin ako. Thank you, husband. Nung wala siya, andun pa siya sa work niya. Ako lahat ang gumagawa nito. Ako ang namamalengke, ako nagda-drive, ako lahat. <laughs> Pagdating ko ng bahay, yung mga kapatid ko na ang bahala. Pero kung gusto kong masarap, ako na magluto. Masarap naman na magluto yung kapatid ko, lalo na yung babae. Kaso, minsan, pag wala sa mood, ewan ko, di ko maintindihan yung lasa. Kaya para sure ako na masarap, ako na magluto. Charing! <laughs> So, ayun na nga, back to the video. <laughs> Nagvi-video muna ako sa mga bahay na dinadaanan namin. And charan! We're home! Dilis for kilawin. Seashells for tinola. Yum! Cable at aninikad tawag dyan dito sa amin. Tapos may fish na maliliit akong nabili. Ayan, budgeted talaga. Tapos yung may tahong, yan. Mix yan with. Well, nagpakulo ako ng tubig para sa tinola. Inilagay ko na yung bulaklak na nabili namin para sa aming altar. Sabi ko sa kapatid ko, kunan mo ako ng video. <laughs> At kinuha ko na yung mga nalalantang flower. So every week ko pinapalitan yung flower sa mesa namin, pati sa sala namin. At of course sa altar namin. And ayan na yung seashells. Mix na yan. So pinapakuluan ko muna saglit yung seashells. Andito na muna ako sa pagpapalit ng flower para ilagay ko sa center table ng sala at ng aming hapagkainan. Ganito lang talaga yung flower na binibenta ni tatay. Kaya ito, ito talaga <laughs> palagi ang binibili ko. Wala nang iba siyang klase ng flower. Kaya okay na din to.
Ayan, oh, ayan si baba ang rason kung bakit naglalagay ako ng flower. <laughs> Pero wala namang special event. <laughs> Everyday lang talaga pinagpapasalamat ko kay Lord. At para sa akin, everyday is special. So, naglalagay ako nito. At feel ko kasi pag naglalagay ako ng flowers, feeling ko ang fresh-fresh ng paligid. Yun lang. At tayo tapos na maglagay ng mga bulaklak. At ayan, ready na rin yung food. Kainan na. Happy Sunday, everyone! Hope you guys have foods on your table too. <coughs> Okay lang po kung hindi marami ang ulam basta't kasama ang pamilya natin. Thank you, Lord, for all the blessings. Thank you for watching.